Sprite medium. Oh. <clears throat> 23. Oh, pag ganyan-ganyan na lang siya, oh. Nets yung sinabi mo, insert mo yun.
Insert ba?
Oo, kasi nets. <clears throat> Tap mo yung ano, yung total. Hala.
Hindi. Payment progress, waiting for the payment
Waiting for payment status to order, please.
No.
Wait.
Try again daw.
Oh, ayun. Payment. Payment unsuccessful. Oh, try again. Tanggalin mo muna.
Ano ba yun? Pay next, di ba?
Pay with nets. Payla. I-try mo na lang Payla. Okay, nets.
Next.
Oh. Oh, insert, insert. Oh, ayan. Itap lang sa taas. Bakit ayaw?
Oh, yun pala.
Ayan, ayan.
Doon pala, hindi lang.
Kaya nga. Kaloka. Successful. <laughs> Mash. Oh, sige.
Jollibee tayo manin. Jollibee, Jollibee.
Bakit ang Jollibee walang
Lagi na lang kumakain ng Jollibee. Ah.
Bakit ang Jollibee walang ano? Ay, ang Jollibee walang free wifi.
Busy siya, oh. Kain tayo, guys.
Kain.
Kain tayo. Jollibee, Jollibee. Ay.
Di ba corn sa akin? Corn. Hi, guys.
Wala pa sila sahod sa LC.
Hmm?
Wala pa daw sila sahod.
Nag-LC ka? Di ba may wifi sa bahay niyo?
Oo, pero busy.
Hindi ka nag-LC doon?
Ay,
Uy, Mari, nagkain ka ng ano, oyster. Sarap naman yun.
Talaga?
Dalawa ba yun? Marami sa inyo? Sus, ang sarap. Mahal yun dito, Mari. 6 ang isang piraso.
Kaya nga. Mura lang doon.
Mahal.
600, dalawang lata.
Ha? Wow.
Parang hindi naman nakadala kasi.
Pinanood ko yung video mo. Yung party. Grabe. Sabi ko, gusto ko sarap ito.
<laughs>
Hindi kaya sabi ko, hindi ako makakomment.
Hindi ka makaka-comment?
Naka-turn off yung comment ko.
Iba naman yung tiningnan.
Masarap ko yun, mahal yun. Paano yung pagluto nyo doon, Mare?
Ano, napakuluan lang ng tubig.
Ang sarap yun, i-steam mo. Tapos mag-fry ka ng bawang. Tapos doon mo ilagay, di ba crispy-crispy na yung bawang? Kung gusto mo, pwede rin ng isabay mo yung chili doon. Tapos kainin mo doon, di ba may sabaw-sabaw yun? Sarap.
Tapos, may sabaw-sabaw yung ano?
Yung palaba.
Talaga?
Di ba in-steam mo yun sa plato? Di ba may sabaw yun? Kaya mo yung sabaw. Sarap. Tapos mag-fry ka ng bawang. Crispy-crispy na bawang.
Try ko nga pagawa sa kanya para different naman yun.
Para ibang luto naman.
Kaso matrabaho. Try ko lang.
Oyster. Sa atin, di ba oyster? Wala sa amin.
Sa amin madami.
Madami. Sana nagdala ka na rin.
Mura na nga. Oo nga, no?
Kasi hirap naman ano, saan ilagay.
Hindi ah. Yung tinanggal mo na sana doon sa shell.
Hmm.
Tapos, hindi.
Tapos, hilaw, luto.
Linuto mo na nga sa tubig. Ay, yung ano, tawag doon.
Luto na?
Tapos yung laman lang kinuha mo. Masarap din na naprito yun.
Hindi, meron na mga
Daing wala.
daing.
Daing na gano'n.
Meron na ganyan. Nakalata, nakabotelya.
Oo, dapat nagdala ka mare.
Ito na lang.
Sa susunod natin magdala ka. Bakit uwi ba siya?
Oo.
Doon? Sa Bisaya?
September.
Wow.
Ma-order ako.
Mm.
Kaso nasa botelya, saan na ilagay sa ano?
May na mag-order ka magbigay ako ayan.
Sa Tupperware ilagay. Padalang ko siya ng ano, ng bag-bag na
Ay, ano yun, ziploc. Mag-ano ka ng ziploc. Di ba pag ilagay sa Tupperware, tapos, di ba nakalagay na dyan sa loob? Mag-ibag sabihin, ano siya ng ziploc. Di ba yung ziploc yung plastic na may seal?
may dala ko nilagay ko doon yung ano.
Tapos, balutin niya ng newspaper. Ilagay sa luggage. Masarap yun.
Tapos pagdating dito, anong maluto? I-steam lang natin. Kaya,
Di ba sabi mo nabibili, yung binibili doon ng gano'n? Naluto na?
hindi pa yan luto.
Bagoong?
Hindi yan bagoong. Ganyan talaba talaga.
Ano? Ha?
Talaba talaga. Ewan ko.
Baka luto na yun. Baka adobo.
Hindi ko alam. Pero nakabote na yan. Dilaw yata yun. Hindi adobo mo pa.
Masarap yun.
Di ba ano, picture, eh, pakita ko sa'yo. Pag ano, pag may nakita ko.
Punta ka ng market, eh. Punta ka dyan sa market. Tanungin mo isang piraso, ano lang, $60. Mahal.
Order ako. Tanungin ko. Padala ko sila.
Mahal ang market eh. Uwi ko.
Ay,
Gusto ko kumain ng ano, mare.
pag uwi mo pala, Mare, kailangan mo talaga kumuha ng LV.
Nung umuwi ka, di ka nagkuha?
Kuha.
Saan ka nagkuha?
Sa airport na.
Ha? Pero hindi ka delay?
Kaya, oo, buti na lang yung time ng gap ko.
Sabi ko sa'yo eh.
Kailangan pala talaga.
Tapos
Kasi mahirap doon sa Pilipinas na ano.
Buti na lang yung gap ng oras mo malayo.
Oo, buti na lang. Ako hindi pwede ganyan. Wala tayo ng ito. Hindi pwede yan sa ganyan na matagal. Mag-okay lang kung ano, kung connecting flight. Kasi marami yung oras mo doon na mag-aantay.
Ikaw hindi ka connecting.
Hindi pwede. Hindi ako connecting. Sabi niya, tap your debit card for next payment. Pinapasok din niya.
Hindi rin marunong.
Dapat itap niya sa taas.
Hindi rin marunong.
Hindi rin siya marunong. Hindi, dapat itap niya doon sa ginawa namin.
<laughs> Kaya nga eh.
Kasi sabi niya, tap on na in the, doon sa may ulo niya, ano mo yung sa ano niya.
Mas lala pa siya kasi sa atin.
Kaya nga,
<laughs> Sadya.
parte-arte na kasi, dati-dati. Ayaw nila kasi ng pila-pila na. Kaya may mga machine-machine.
Pinuntahan talaga siya ni auntie doon.
Sabi niya, hindi kasi hindi naman niya ginawa. <laughs> Hindi naman niya ginawa yung itatap mo sa taas.
Kaya gusto pa magpaturo sa ano, sa counter. Tinuruan na nga ni auntie, ayaw maniwala.
Ako nang magsabi. O yun, okay na ah.
Ayun na.
Ngayon, dapat tanggalin niya yung ano doon, yung resibo.
Ang hirap pare pag gutom ka lang, gusto mong kumain, tapos ganyan, hindi ka marunong, nakakainis, no? <laughs> Nung hindi ako marunong, mare, punta ako doon, oh, silip-silip ko, kainis naman, kumain. Parang nakakahiya lang kasi magpindot tapos hindi ka marunong.
Hindi marunong.
Umalis na tuloy. Hindi nakakaalis na. Lola ka na nga, ganyan sila. Nagagalit na siya.
Bahala ka dyan, hindi ka marunong magbayad.
Tinawag niya yung anak ko.
Gusto kasi ng anak ko kumain.
Hindi pa niya kasi titignan yung ginagawa ng iba. Hindi naman nakakahiya ah. Hindi nga tayo marunong eh. <laughs> Hindi tayo expert. Tapos na kami, guys.
Thank you for watching. 10 minutes na oh.
Na nga.
Pwede mo na i-fast forward.
Bye-bye.